Ng pagkakataon, ipakilala ang bawat mambabalagtas sa bawat panig. Umpisahan natin sa libro, susundan ng computer.
Ako po si Franz Rong sa panig ng libro. Lakas ng katwiran, ipapakita ko. Alam ko na kayo'y naiinip na dito, kaya aking katwiran, sisimulan ko.
Ako si Fred Brian F. Ugaya, andito sa inyong harapan upang mang-anyaya. Ating paboran ang mga kompyuteran, huwag ang library na walang katuwaan.
Isang malupit, kahanga-hanga at napakagandang araw sa aking kamag-aral. Ako'y nasa inyong harapan upang itanghal ang aking mga katwiran na aking itatapal sa aking kaedwa na mukhang garapal. Ang kanyang mga katwiran ay aking gagawin dapat mga tapat. Jasper Prince po ang dambuhala ng balagtasan. Mula sa panig ng libro, ang papasigla ng mga araw ninyo.
Pagpalang araw sa inyong lahat. Ako nga pala si Pete, ang pinakasikat. Ika nga nila, ako ang... Ika nga nila, ako ang... Ika nga nila, ako ang heartthrob ng balagtasan at ito rin ang aking kalaburan. Nandito ako upang... Nandito ako'y nasa inyong harapan upang matwiran at aking ipaglaban sa panig na aking paninindigan at upang parangin ang aking kalaban na mayabang. Mula sa panig ng computer po, po,
Tikpo.
Naririto ako sa... Ay! Naririto ako sa inyong harapan upang panig ng libro ay aking depensahan. Kung ano ba ang dapat na mas kailangan, librong puno ng kaalaman kontra sa computer na dapat nang iwasan. Mac Gerald Velez nga pala ulit sa inyong harapan na nasa panig ng librong aming ipaglalaban.
Ngayon ako'y nasa inyong harapan upang maipamalas ang aking kagalingan sa paghahanap ng mga katwiran dito sa aming pinagtatalunan. Jovelyn Palmo nga po pala sa panig ng computer.
Nine.
Aking ipapakita ang galing sa balagtasan. Hindi ang kalaban, di makakasagot kahit kalaban dahil sa kanyang
Ako nga pala si Russell Prudencio na nasa inyong harapan upang ipaglaban computer na ninanais natin ngayon at ang ang aking kalaban mapanganga ng biglaan at nang inyong mas malaman kung ano ang dapat tangkilikan, libro ba o computer ang mas kapupulutan ng kaalaman.
Ako po si Nelson Perez, sa libro'y sumasang-ayon. Kung ako'y papipiliin, libro pa rin ang akin. Dahil mas may matututunan sa libro ay akin. Di tulad sa computer, sa, para sa kanila'y lalakad lang.
Sa panig ng kaliwa ay Lovely Perez ang bibida. Computer ipaglalaban kahit ano pa ang katwiran niya. At naniniwala sa kasabihang ano, aanhin pa ang libro kung may computer naman.
Unang isip, ngayon simulan na natin ang naudyok na labanan ng ating mambabalagtas na aabot hanggang sa lampas. Mula sa panig ng libro, Robles, simulan mo.
Sa tingin ko'y mas mainam ang mga libro pag ito'y ginamit, sadyang tatalino. Di tulad ng sinasabi mo computer, impormasyon dyan ay galing din dito.
Impormasyon nga nito ay galing sa libro. Pwes, mas maganda at madali naman ito. Mga daliri mo'y mapupudpud, kalilipat ng pahina. Paghahanap ng mga salita, mata mo'y manghihina.
Ako'y naniniwalang libro ang isang tunay, pagkat sa estudyanteng lantay, siya ay tunay. Libro, libro nakakahumaling, computer na sadyang balimbing, pagkat sa computer ay wala kayong malalaswang panoorin. Ikumpara mo naman.